Apatnapu't limang pospuro type na gold bars at mga alahas nakuha sa loob ng isang bato. Sa panibagong talakayan na ito, pag-uusapan naman natin ang karanasan ng isa sa kapwa nating mangangaso ng kayamanan ng mga Japanese Imperial Army na actual na nakakakita sa isang batong pinaglagyan ng mga J I A sa kanilang mga mahahalagang bagay na itinago sa loob ng isang bato. Na ayon pa sa kapatid natin sa larangan na ito, naka-indicate sa mapa na nakita niya kung iilang piraso, at mga ano-ano ang mga mahahalagang bagay ang napaloob sa naturang bato. Ngunit sa kasawiang palad, kahit meron silang hawak na mapang nagpapatunay sa nakatagong kayamanan sa naturang lugar, noong pinuntahan nila ang nasabing lugar na nakasaad sa naturang mapa, ay huli na sila sapagkat ang naturang bato na siyang naglalaman ng mga mahahalagang bagay na itinago ng mga sundalong Hapones noon ay basag na at tanging ang mga natitirang bakas na lang ng pinagkuhanan ang naabutan nila noong dumating sila sa naturang lugar. Na ayon pa sa ka-T H natin, noong panahon na hindi pa nabasag ang naturang bato ay lagi silang namamahinga sa ibabaw ng bato na iyon at ito ang ginawa nilang upuan sapagkat ang naturang bato ay hugis malapad. Sa kadahilanang sa panahon na iyon ay hindi pa sila nagkaka-interest sa larangan ng treasure hunting, at wala pa silang kaalam-alam pagdating sa larangan na ito. Ngunit meron siyang isang bagay na natatandaan at hindi niya maiwaglit sa kanyang isipan, tungkol sa naturang bato na pinaglagyan ng deposito. Sa pagkaalala niya ang naturang bato ay meron itong maliit na butas sa bandang itaas na bahagi nito na kasya ang isang piraso ng sigarilyo, at ngayon niya lang naisip na ang nasabing butas pala na iyon ay siyang ginawang water ventilation o coolant sa nakatagong gold bars deposit sa loob nito. Sa video na ito tuklasin, suriin, at alamin naman natin kung ano-ano mga karagdagang marka o palatandaan sa paligid na nagbibigay halaga sa naturang bato na nakuhanan ng nakatagong deposito. Noong sinuri ng ating kapwa treasure hunter ang paligid malapit sa batong napagkuhanan ng nakatagong deposito, napansin niya ang isang napakalihitimong palatandaan na nakaukit sa isang bato isang metro ang layo mula sa batong nakuhanan ng deposito. Makikita ang isang markang hugis C na karugtong ang ukit ng isang maliit na paa na direct ang nakaharap sa bahaging southwest isang metro ang layo mula sa batong napagkuhanan ng mga mahahalagang bagay na itinago ng mga sundalong Hapon sa naturang lugar. Maliban sa palatandaan na hugis C na may karugtong na footmark, nakikita rin niya ang isa pang karagdagang marka at ito ay nakalagay sa bahaging south seven meters mula doon mismo sa batong nakuhanan ng deposito. Makikita ang isa pang karagdagang marka na nakaukit sa isang bato at ito ay hugis C pa rin, ngunit sa pagkakataon na ito ay meron itong karagdagan o karugtong na tuldok sa unahan na bahagi nito na direct ang nakaharap sa direction na north seven meters papunta sa batong nakuhanan ng deposito.
At mula naman sa batong may markang nakaukit na C na may kasamang dot west side three feet o one meter makikita natin ang isa pang karagdagang marka na throw and throw hole o mas kilala sa tawag na anchor lock, at nakaukit naman ito sa ibabaw ng isang bato na meron patulis na dulo na katumbas ng isang arroway na direktang nakaharap sa direction na northeast twenty-one feet papunta sa batong nakuhanan ng mga nasabing mahahalagang bagay. Ngayon makikita natin ang isang bato na meron napakakinis at malawak na butas sa bandang ibabaw nito, at ang batong ito ay siyang nakuhanan o pinaglagyan ng apatnapu't lima na pirasong pospuro type na gold bars at mga alahas na naka-indicate sa mapang nakikita ng ating kapatid sa larangan na ito. Lagi nating tatandaan na ang tagumpay ng isang treasure hunter ay nasa tamang panahon at tamang pagkakataon. Hindi man tayo pinalad sa pagkakataon na ito, ngunit ang aral na matutunan natin sa isang pangyayari ay siyang magiging puhunan natin para magtagumpay sa susunod na pagkakataon. Lagi lang nating tandaan hangga't hindi pa tayo titigil sa paghahanap may pag-asa pang makahanap tayo, kasi kung nakakahanap ang mga taong hindi naghahanap, mas lalo na tayo na laging naghahanap pagdating sa larangan na ito.